U S money pa.
Yes money.
Oo.
Yung pera mo.
Oo.
Hmm.
Hindi pag inano yun sa Pilipinas, kaya ko na ipakain lahat ng ano, Pilipinas ng ilang, ilang years.
Oh. Papakainin mo ang buong Pilipinas?
Oo, ng ilang years.
Grabe naman yun.
Ano lang yun, kalahati ng pera ko. Okay lang yun. Kasi madami pa naman ng business, mababawi ko yun.
Kalahati lang ng pera mo.
Oo!
Ganun kakayaman.
Siyempre.
Ang lapit ah.
Ako na, mas mayaman pa ako kay ano eh.
Kay.
Kay Dagul. <laughs>
<laughs> Mas mayaman pa kay Dagol.
Oo.
Pero kailangan tulungan mo yung mga naghihirap.
Kaya nga, bibigyan ko sila ng isang mansyon.
Yung may mga sakit, ganun.
Tigi-isa sila. Lahat ng mahihirap dito, bibigyan ko ng isang milyon.
Yung, yung,
Para wala nang magnakaw at mag-ano.
ah, yun ang kailangan mo gawin para wala na mga magnanakaw.
Diba? Oo! Oo!
Wala na mga siraulo.
Oo, yung mga magnanakaw, bibigyan ko din yun kahit masama.
Hmm. Bibigyan mo kasama yung magnanakaw.
Oo! Bibigyan ko ng tigi-isang milyon, isang bilyon, isang bilyon.
Buh, lupit oh. Hindi wala nang magnanakaw niyan.
Oo! Tapos, ililib-, bibilin ko lahat ng mga ano, tanim.
Yung mga bulag, magkano ibibigay mo?
Ha?
Yung mga bulag.
Ano? one hundred thousand billion billion.
Billion-billion. <laughs>
<laughs> Tapos ako na magpapaano ng ano nila. Tapos, ng ano nila.
Nang, <laughs> nang, ikaw magpapacheck.
Ng mata. Oh.
Anong gawin mo sa mata nila?
Ipacheck ko. Para gumaling.
Papalitan mo ng, ng mata.
Oh, yung pang robot na para hindi na sila mabulag talaga.
Di ba kawawa yung mga bulag hindi nakakapagtrabaho?
Oo, kaya nga ipapaano ko ng mga pang robot eh.
Oh. Mga pangrobot na mata.
Oo, tapos yung mga walang paa, papaanuhan ko ng robot na paa.
Hmm. Paggawan mo.
Mm.
Gagawin mo yan.
Oo, yung ano, hindi nila nararamdaman yung sakit, tapos feeling nila may paa talaga sila.
Hmm. Oh.
Ganun gagawin ko.
Magpayaman ka muna para magawa mo yan.
Kaya nga, yung pera ko infinite eh.
Infinite.
Oo.
Grabe, lupit mo.
Ano, bakit infinite pa?
Oh.
Kasi nine hundred ninety-nine thousand trillion, trillion, thousand, thousand, billion, thousand, quadrillion, thousand, trillion.
Grabe, lupit. Ang dami mong pira.
Oo, kaya infinite. Di na yun naubos.
Kaya mag-aral ka muna ng mabuti para magawa mo yan.
Kahit buong mundo pa, ilibre ko ng Jollibee.
Ay, buong <laughs> libre mo ang Jollibee.
Oo. O kaya ilibre ko sila ng buong, ano ng Jollibee.
<laughs> Ano?
Tawag doon, buong, ano tawag doon?
Ano?
Patayuan ko la isa-isa ng tig, ano, ng Jollibee.
Eh kay Papa, anong ibibigay mo sa akin?
Lahat ng pera ko sa'yo na. Pati mga ano ko, mga business sa'yo na.
Oh. Bibigyan mo sa akin lahat?
Oo.
Eh di wala ka ng pera.
Pero bibigyan mo ako.
Ah, bibigyan din kita.
Oo.
Ah, pwede.
Diba?
<laughs> Pagka, pagkabigay mo sa akin, ibalik ko din sa'yo.
Oo.
Bibigyan din kita. <laughs>
Ay, ano lang tayo, hati na lang tayo sa pera pa.
Ah, hati na lang tayo. Oo, dapat ganon.
Oh, pero ako may-ari ng business.
Ikaw ang may-ari ng business.
Bibigyan kita ng kalahati ng business ko.
Ah, kalahati ng business mo, ibigay mo sa akin.
Oo.
Oo. Hindi, hindi wow.
Business minded ako eh.
Maganda yun ah. Business minded ka.
Oo.
Talaga lang ha?
Ganun ang kalupit ng business. Nakabenta na nga ng fifty.
Al- alam mo ang alam mo ba yung ano, yung pinakamayaman sa buong mundo is businessman.
Sa Grow a Garden eh. Sino?
Ang pinakamayaman sa buong mundo, pinakamayaman, businessman.
Oo. Oo. Kilala ko.
Sino?
Ako.
Ikaw? <laughs> Si si ano si Allen James.
<laughs> Oo.
Allen James Roa.
Pinakamayaman sa buong mundo.
Pinakamayaman sa buong mundo ha.
Ganun ako kalupit po. Di mo alam.
Ganyan ka kalupit pala na.
Oo.
Oh, grabe.
Ba't ayaw gumana nito?
Ang lupit mo pala.
Siyempre.
Kaya dapat mag-aral ka ng mabuti para
Nakabenta na nga ako eh, fifty.
nakabenta ng fifty.
Oo.
Anong bininta mo?
Binenta nila ang bomb blossom, binili nila bomb blossom ko, tig thirty. Tapos may bumili tig twenty.
Oh.
Hindi naka fifty na ako.
Pinatubuan mo.
Oo, ganun ako kalupit eh.
Ang grabe ah, ang galing mo ah.
Partida, laro lang yun. Pero nabenta ko ng totoong buhay.
Sino ang nagturo sa'yo niyan?
Ako.
Ikaw lang.
Oo.
Ang lupit mo.
Siyempre.
Ayos ah.
Magbebenta pa ako eh, magla-live ako eh. Pero mag-iipon muna ako ng pwede ibenta.
Magla-live ka. Anong ila-live mo?
Mag-ano muna ako mag-Kitsune method.
Kay Tomato? Ano ba yan?
Oo, sa laro. Tapos ay, yung mga nakuha ng i ano ko, ibebenta ko.
Oh. Ibibenta mo?
Oo, ng, to, ng real cash. Diba?
Tulog oh.
Mayaman ako.
Hindi man magaling ka na mag-business.
Naka-video eh. <laughs> Naka-video eh.
<laughs>
Ano? Naka-video eh. Masyado naman.
What's up guys? Ayan, pupunta kami sa ano ngayon, sa M O A. Ito yung mga mga tropa ko, oh, oh, pupogi. Pakita ko kayo. <laughs> Nak. A J. Oh, tatago-tago pa. <laughs> Ayaw mo pakita? Mm. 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 So pupunta kami ngayon sa M O A dahil bibili kami ng ano nila, yung pangpurma, pangpugi points. So magkaano ko na, magkano ka?
Ay, nga pala.
Seatbelt.
Ipapost mo na pa?
Tingnan niyo naman guys yung ano ko, yung lahi ko.
Huwag mo i-post yan pa.
Gaano kagandang lalaki yung mga lahi ko. Oo. Oh. Ah. Sino mas pogi sa ating tatlo?
Ako.
Huwag mo i-post yan pa.
<laughs> Sino? Sino mas pogi sa ating tatlo?
Ako.
Pa.
<laughs> Mana lang kayo kay Papa eh.
Huwag mo i-post yan.
Tinatanong niyo pa ba yan?
Hmm.
Ako na yung...
Pa, huwag mo i-post yan.
<laughs> Ikaw na yan. <laughs> Sino kuya?
Pa.
Uh, oh.
Huwag mo i-post yan.
Ayan. Hmm.
Huwag mo i-post yan.
Bakit?
Ayoko.
Ayoko.
Bakit kita eh?
<gasps> Uy! Armas!
Gusto mo sapak? Ha?
Oh no.
Gusto mo sapak? Magkwento ka, A J.
Ha?
Alis.
Alam.
Magkwento ka na naman. <laughs> Napanood mo yung video namin, kuya?
Ah.
Napanood mo yung video namin ni A J?
Hindi pa.
Hindi mo pala napanood.
Bakit?
<laughs> Tingnan mo, ang yabang ni A J doon. <laughs> Ang lupit ni A J. Siya ang pinakamayaman sa lahat ng tao sa buong mundo eh. Huwag mong tanggalin yung... Nak.
Ngo. Ngo.
Yung unan, nak, tingnan mo nga kung nandyan pa.
Yung,
Naka E J.
Yung unan.
eto.
Oh. Nandyan na. Okay guys, magbiyahe muna kami. Mag-vlog ka muna kuya. Ayan, yan.
No guys.
Mm.
Magsawa kayo sa kapugian ko.
<laughs>
Ay.
What's up guys? Papunta kaming Wawa. Hello.
Oh, oh.
Agad.
Saan?
Wala laro tayo pa.
Ha?
Laro tayo.
Maglaro tayo? Tabi tayo.
Kasi mabigat, mas okay. Ito pa ba? Huwag mo na, ito muna. Baka magumantin ko. Tanggalin mo hindi. Hindi pa ba yan? Alam mo gusto mo boxing? Boxing, kaya na naman. Ano gusto mo? Ganito mo kamay mo.
Yan. Oo nga, alam ko. Hindi ako bahala sa'yo. Huwag ka mag-alala. Hindi naman kita papabayaan, gago. Hindi naman kita papabayaan. Ako lang mo lang. I-tape mo lang. Yan. Yan.
Trenta lang to.
Alisin mo yung, alisin mo to. Oh, mag may boxing tayo sa second semester. Sa P E. You know the drill.
Oo, nagkakabigat siguro ako.
Yan. Okay lang.
Dami.
Sana all.
Ah.
twenty-two?
Oh, lopig ka. Ikaw ang libre. Pero Huwag kauntit.
Oh, kapit. Opo. Baka one to ten.
Yes.
Libre ako ha. Five, six, seven, eight, nine, ten. Ah! Tayo kayo.
Ikaw rin nag-ingon sa iyo. Wala akong mag-ingon.
Pila, pila. Pila na?
Nine.